Hello mga ka-amazing! Welcome back to my channel. Ayan, three months na yung ating koi pond. Ayan, sa nakikita nyo, meron ng kulay yung kanyang flooring. Nagiging green instead of blue. So, ang ibig sabihin niyan ay nagkakalumot na ang ating koi pond. Ayan. So, may lumot na yung koi pond natin. Mas maganda kung may lumot dahil nakakatulong ito sa ating mga koi. Ayan, tingnan natin yung filtration chamber niya. So, ito yung first chamber. Ayan. Ang linaw ng tubig. Ayan, ito yung first chamber niya. Ang linaw ng tubig. At yan, kitang-kita yung mga solid waste galing sa main chamber. Then, ito naman yung second chamber. Ang linaw pa rin ng tubig. Ito naman yung third chamber. Ayan, merong mga grava at yung U V light natin. Ayan, paakyat dito yung ating tubig using our water pump. Then, babagsak dyan. Ayan, kita nyo ang ating mga koi, tuwang-tuwa. Siguro natutuwa sila dahil meron ng dagdag oxygen yung kanilang pond, yung kanilang bahay. At the same time ay pwede na rin silang kumak- kumain dyan. Kinakain nila yung lumot na tumutubo dyan sa ating pond.
Laking tulong itong U V light guys. Kasi yan, hindi ko na nararanasan yung tubig natin na nagkukulay putik. No? Simula nung nilagyan ko siya ng U V light, ang tubig natin ay lagi na siyang crystal clear. So yun lang pala yung pinaka dahilan para mag-crystal clear ang ating tubig. Ayan, nag-green na yung ating flooring. Sinubukan ko itong i-brush pero ayaw nang matanggal. Talagang lumot na talaga siya guys. So pag-uusapan natin ang koi ngayon. Sabi ng iba na ang koi daw ay nagdadala raw ng good luck and strength. But for me, good luck and strength is comes from God, not from anything. Pero may mga tao kasi na naniniwala sa ganun. Okay? So, nagkakaroon ako or meron ako nitong koi, it doesn't mean na dahil sa good luck and strength. No? Nagkakaroon ako nito dahil gusto ko. Gusto kong magkaroon ng koi pond. Gusto kong matuwa. Gusto kong magkaroon ng pet. Yan. Yan yung mga dahilan kung bakit ako nagkakaroon ng koi. And then the second one is, of course, kin-, ito naniniwala ako dito, that koi can relieve stress. Ayan. Totoo, nakakawala ng stress pag nakikita mo sila lumalangoy, nakikita mo sila na active na active, kumakain, nakikita mo sila na iba-ibang kulay, no? Nakakawala ng stress. Parang ang sarap, ang sarap nilang alagaan. Ayan, dito, isa ito sa pinaniniwalaan ko na ang koi ay nakakawala ng stress. Actually, I think any kind of pet you have, no? Nakakawala ng stress as long na mahal mo sila, as long na inaalagaan mo sila ng mabuti. Yan, stress reliever po talaga yan. Kahit yung aso, meron akong aso, ayan, ayan, naglalaro din kami. Meron din akong rabbit. Ayan, naglalaro rin kami ng rabbit, no? Aside sa mga Sa manok, sa pabo, o ano pa mang pet meron ako. Ayan. Alam nyo ba na ang koi ay isang uri ng pet na low maintenance? Yes, mababa lang ang maintenance ng koi unlike sa ibang mga pet, no? Ang pinakagastos ko lang dito sa koi ay yung pagkain niya. Yan, yung pagkain niya lang ang pinakagastos ko. Kasi pagdating sa tubig, once a month lang naman ako nag-change ng hundred percent na tubig dito sa pond. Then every, then every twice a month lang ako, alternate ng isang linggo ang pag-change ko ng, ang pagbawas ko ng tubig, at least thirty to fifty percent ang ibawas natin para sigurado tayo. Pero ang technique ko dyan, no, mga ka-amazing, para hindi sayang ang tubig, dito ako kumukuha ng pandidilig ng mga halaman. Ayan. Ginagawa kong pandilig ng halaman yung tubig nito, then dinagdagan ko na lang ng fresh water yung mga nabawas na pinandilig ko ng halaman galing sa pond. Ayan, mas nakakatipid pa tayo dyan. Then healthy. Ang tubig na galing sa koi ay healthy din po para sa ating mga halaman, no? Dahil nandun po yung kanilang mga poops o ano pa mang mga mineral na makukuha para sa ating halaman. Yung kuryente naman nito ay di ko gaanong ramdam dahil maliliit lang na watts ang mga gamit natin. Like for example, ang ating U V light is just only six watts, no? So maliit lang siya. Then yung water pump natin, forty-five watts lang siya. Then yung ating aerator, meron na siyang backup na battery, kaya maliit lang din yun. So kaya nung dumating yung bill ng kuryente namin, hindi ko siya ramdam na tumaas dahil, dahil maliit lang talaga ang kinakain ng kuryente ng gamit natin para sa koi pond. Ayan, after two weeks ay ganyan na, kumakapal-kapal na yung lumot ng ating flooring. Kumakapal-kapal na ang lumot ng flooring ng ating pond. Ayan, kitang-kita na, hindi kagaya nung third month niya ay medyo manipis pa lang yung lumot. Pero three months and two weeks, ayan, medyo kumapal-kapal na siya. So, excited na ako and looking forward para sa pagkapal mismo talaga ng lumot na ito. Ayan, that's it for now guys, mga ka-amazing. Salamat sa inyong suporta. Sa mga wala pa, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, baka naman matulungan nyo ako sa ating channel. No? Pakipindot lamang yan, yung subscription button, likes and share. Salamat ng marami. See you in my next vlog. Bye-bye and God bless.